Wala na, nalaglag. Sira na talaga yung cellphone. Wala na, tagal na nito eh. Nalaglag. Goodbye. Goodbye Philippines tuloy. Laki ng crack oh. Ay, sayang naman. Laki ng crack. Oh my. Wala na. Wala na. Ayaw na mag-charge. Ayaw na. Goodbye. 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 Na. Kasama siya sa mga sira. Na, goodbye, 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 goodbye. Ito, power bank. One month lang ginamit, sira na. Ito, goodbye. And last, goodbye, goodbye. Oh my. Wala, ayaw na talaga. Ang dami pa naman picture dito. Hala. Laki ng crack, oh. Ayaw na din talaga mag-charge. Wala na. Goodbye. Daming goodbye, oh. Kasama siya sa collection ng goodbye. Yan na siya. Collection na siya sa sira. Pa. Yan.